Orchids. Ito mga orchids. Ay, ang ganda nito. Kuya, magkano to?
1 to, ma'am.
1, 2.
Oo nga eh.
Magkakaiba ba sila ng price? Itong white.
Iba-iba po.
Ito, di ba ano to, bird?
Itong yellow po.
O ano rin?
Ah, itong nasa baba.
180.
180? Ay, pwede. Ang gaganda. Orchids.
Loy!
Ang ganda ng bulaklak.
O, ganda to mo.
Ano, 1, 2. 1, 2 yan.
Sakto yan, pera.
<laughs> Ang ganda na. Ay, kanino tong Prince of Orange po ba to? Kanino kaya to? Kay kuya ba to?
Wala rin buko ah.
Sige.
Nag-park naman ako doon sa ano, pa-exit.
Balikan niyo ako dito ah. Mukhang uulan. Ito naman, white. Ito mga red.
Magkano dito? Pwede po ba to sa tubig? Yung sa matubig?
Kung kailangan talaga ng laging basa rin yan, ma'am.
250 siya.
Babad niya sa tubig.
Ay, hindi. Yung tataniman niya, halimbawa matubig.
Ah, pwede yan.
Pwede?
Kasi gusto niya laging mabasa. Hydrangea kasi yan. Gusto niya tubig, tingnan mo yung kulang sa tubig. Oh. Tingnan ko yung bulaklak.
Ito maliit.
Parehas lang yan. Ito, 350 kasi biglang
Kuya, sa'yo to?
Opo, ma'am. Sige po.
Andyan pala.
Opo.
Ano to, Prince of Orange?
Opo, ma'am.
Magkano?
900.
Ay.
Lumalaki rin yan, ma'am.
Oo. Kala ko 350. Bibili sana ako kung 350.
Pan pa, ma'am. Mataas pa puhunan, ma'am.
Mataas kuha mo. Sabagay, mas malaki-laki na rin to.
Malaki-laki na siya, ma'am. Pag lumaki naman yan, ma'am, mga kasinlaki ng Melaloni, ma'am. Tsaka yung, yan, oh, Melaloni na yan, ma'am.
Oo, yung mga ganyan.
Yung gold.
Sa'yo din ba to?
Opo.
Plantina Pilay.
Mula rito, ma'am.
Pwede humingi. <laughs> Ano to, Blizzard ba to?
Opo. Blizzard.
Magkano?
3.5.
Uy, pwede na.
Malaki naman, ma'am. Lalo na to, ma'am. Maganda. Bili tayo, ma'am.
Bilite, mahal yan.
Mahal po yan. Bintahan namin, ma'am, 15 mil.
Ah, kasi giant naman siya.
Oo, tsaka malago.
Oo.
Alaga.
Ang laki ng paso nga. Malaki naman kasi siya. Wala ka bang ano dyan? Pinamimigay lang. <laughs> Wala ka mga budget meal? Yung mga ganyan.
100, ma'am. Ganito, wala.
Alin?
Ay, gusto mo, hindi ganyan. Ibang variety.
Ano?
Ganito lang.
Oh, gusto ko yung may orange.
Yun lang, wala. Mahal kasi yung mga ganyan.
Bumili ka sa silang.
Yun nga rin namin
Kaso mahal pa yung kuha mo.
mahal ang kuha namin.
Siyempre, tsaka pamasahe.
Biyahe, oo.
Merong ano dun na nag-sale sila ngayon. Dapat bumili-bili ka ng sale. May 200 sila ngayon.
Alam nyo, ma'am, kaya mahal yung kuha namin doon.
Minsan kasi 700 plus sa kanila doon. Eh, syempre, pagdating dito, 900 na kasi pamasahe pa, di ba?
Oo, tinitinda rin.
Nagre-rent pa kayo eh.
Tinitinda rin nila na may tindahan din sila kaya mahal magbigay.
Oo. Alam ko yung ganyan sa kanila na dati 700 plus, oo.
Kung may taniman sila niyan, kung may taniman silang farm niyan mismo, mura lang.
Oo. Oo.
Eh kung kapwa tindahan mo,
Tsaka pag yung ano na propa. Pero ang daming ano, malago yan eh.
malago po. Oo.
Okay lang yan sa 900.
Mayroon pa isa, ma'am, yung Prince of Bird. Ayun, oh.
Oh, Prince Albert, maganda din yan eh.
Oh, Prince Albert. Ito pangalan ko talaga.
Mataas.
Oo.
Ito naman yung kwan.
Ano yan?
Golden Melaloni, Red Congo, Green Melaloni, yun nasa taas, ma'am.
Oo.
Yun ang Green Melaloni.
Ang lalaki niyan, kuya.
Oo.
Giant, eh. Wala tayong pwesto niyan sa bahay.
Malaki.
<laughs> Wala tayo.
Malaki ang sakop, ma'am.
Oo. Ayan, madaming tao. Baka.
Ganda ng dahon, ma'am.
Oo nga, oh. Oo, kuya. Oo.
Yun, gigantiya, oh, ma'am.
Oo. Tsaka yung Milano ba yan?
Gigantiya.
Sa'yo ba yan?
Hmm.
Oo, la, laki ng gigantiya na dahon.
Gigantiya. Camouflage, ma'am. Banana.
Oo, the banana. Magkano yung ganyan?
2.5.
Ha?
2.5.
2.5?
Mataas yan, ma'am. Mula yun, oh. Ito puno niya.
Oo nga eh.
Hanggang doon. Yan, ma'am, mga yuka, Monstera, Monstera Islet.
O, yoka. Magkano yung monstera mo?
Monstera Islet namin, bintahan namin, 1.2.
Ah, laki naman kasi.
Malaki na. Malaki ang kanyang dahon, ma'am.
Oo. Maganda naman kasi.
Yung yuka namin, 1.5.
Ah, oo.
Single.
Uy, buti nga malaki na yan eh, 'di ba?
Single heads.
Kasi dati mahal naman talaga yung yuka eh.
Ay, oo.
Noong unang labas, ganyan kalaki, 'di ba?
Lockdown. Lockdown po.
Oo. Ito. Maraming nag-aano niyan.
Stagworm.
Istag, oo. Magkano yan?
2.5.
2.5. Ayan. Yung ano mo, Lutia, nakalateya.
Kalateya namin, ma'am, 500 lang, ma'am.
500. Oh, marami namang puno.
Marami, ma'am, malambot.
Grabe, palanggana na, oh.
Yan, Peruvian fern.
Oh, 3.5.
3.5, malaki. Yung, opo, yung maliit po, 2.5.
Palanggana na. Oo.
3.5, 2.5.
Eh, yung nakasabit kasama ba yan?
Iba pa to.
Ah, iba pa yan.
Oh. <laughs>
<laughs> Magkano naman yung ganyan?
Yung dapo na nasa baging, 350.
Uy, ang cute niya.
Opo.
Pero ang dami niya na, di ba?
Dami.
Pero ang ganda pala gawin ganyan, no? Kung ang laki ng garden mo.
Oo, ma'am. Inaano rin yan eh. Kumbaga yan, yung baging niyan, dun yan sa gubat.
Oo.
Eh, pinako na lang dyan yung dapo para yan ang kapitan niya.
Kaya nga, eh, ang galing eh.
Mabubuhay na siya dyan.
Parang sinadya, na inikot-ikot eh, no? Pero hindi, natural talaga yan na nakaikot.
Baging talaga yan, baging. Natural.
Ang laki ng baging, di ba? Di ba usually yung mga maliliit pa lang yung, yan ba yung ano, di ba? Kinakapitan ni Tarzan?
Sa kuan na, sa forest.
Sa forest, oo.
Galing. Bundok.
Grabe. Ay, yung mga manjula mo, kuya, magkano yan?
100, ma'am.
100. At least mura.
Pati neon, 100.
Dati, alam mo na, kabili ako yung ano neon, siya.
Ikaw muna, dyan, sana yung gunting.
Neon, Manjula.
Hiram muna ako.
Tatlong dahon, 150, di ba? Ngayon, nagmura na sila.
Mura na kasi ano ni.
Pati enjoy, tatlong dahon, 150.
Lotus Enjoy, Manjula, Neon, yung kwan pa ma'am, yung Golden Photos.
Oo. Ito, mahal talaga tong manjula. Neon.
Tsaka yung Brazilian pothos.
Oo, Brazil.
Brazilian.
Ito, yung dwarf na Papua.
Papua.
Oh, 100.
100. Itong peacock, Calathea.
Peacock.
100.
100. O, itong lipstick. O, red sham ba yan or red lipstick?
350. Kwan yan, ma'am. Calathea din yan, ma'am.
Naaglaw.
Tricolor.
Di, ito.
Sinante. Ah, ito.
Ito red lipstick, red sham. Ah, pangalan, red siam.
Red Siam. Oh, yes.
Red siam pala.
Red Siam, ma'am.
Diyos ko. Mali pala. <laughs> Mali pala pagkasabi.
Oh, yun, Aglonema na Big Roy.
Big Roy. Yung Doña Carmen.
Yung Doña Carmen namin is, yung kuha namin, ma'am, yung Big Roy namin 800.
800.
Yun naman ay 700.
Oh, ang ano naman, ang lash.
Doña Carmen.
Tapos, oh, ang sa Big Roy, laki ng paso.
Ito, ma'am, malaki.
Itong Trio Star, magkano na ito kalateya na to?
350, ma'am.
Oo. Laki naman ng dahon kasi maliit, oo.
Ito lang ang mura, ma'am. Oh. 250, maliit.
Ngayon.
Ito pa, ma'am, maganda rin to, ma'am, rare.
Asan?
Camouflage din yan.
Oo. Aglaw din yan, di ba?
Aglaw.
Magkano yan?
1.5.
O, kasi ano, rare.
Rare yan.
Ito, ano to? Ano? Ah, palmera ba to o bamboo?
Ma'am, kuhan yan, ma'am. Si Parichi yan, ma'am. Si Parichi Palm.
Ah, palmera.
Iba pa yan sa Palmera, ma'am.
Ah, okay.
Si Parichi ang synthetic name niyan.
Oo.
Ibenta niya?
Okay, si kuya kausap. <laughs> Ayan. Okay, next. Punta tayo sa ibang garden. Sa ibang garden naman tayo, guys.